Hindi na natin kasalanan yun na huminto ang kahit na sino o umalis o tumalikod. Hindi na natin kasalanan. Basta nadala natin sila sa Diyos, na alagaan, tinry natin silang alagaan, kung sa kabila ng lahat ng ginagawa natin paglingap, pag mayroong karamdaman, pag may problema, pag may kalamidad, tinutulungan natin makaahon, pagtatayo ng bahay na nawasak ng sunog o bagyo. Kung ginawa na natin lahat yung pwede nating magawa para sa kapatid, sa kabila ng bagay na yun, eh, tumigil pa rin siya, hindi na natin yun kasalanan. Yun siguro yung process o yung proseso na sinabi sa Biblia ng Panginoong Jesus, ang kaharian ng langit ay gaya ng isang lambat na inihulog sa dagat, nakahuli ng sari-saring isda. Pagdating sa pampang, iniisa-isang inihihiwalay yung isda na pakikinabangan, at yung isdang hindi pakikinabangan, hindi pwedeng kainin, eh itinatapon yun. Basahin mo nga yung thirteen forty-seven, kapatid na Luz.
Tulad din naman ang kaharian ng langit sa isang lambat na inihulog sa dagat na nakahuli ng sari-saring isda, na nang mapuno ay hinila nila sa pampang, at sila'y nagsiupo at tinipon sa mga sisidlan ang mabubuti, datapwat itinapon ang masasama.
Yun, ganun ang kaharian ng langit.